Good morning, Miss Yuri Versosa. Na-review ko na yung resume mo and based naman sa resume mo, okay naman. And may experience ka na rin naman sa sales. So, isa na rin siyang advantage para sa company natin. And tanong ko lang, if mag-start ka today, are you willing ba?
Ay, yes, ma'am. Willing po ako.
Okay, that's good. Siya nga pala about dun sa salary natin. Start ka muna as minimum wage. So, pasok ka na sa minimum wage and habang tumatagal, magkakaroon naman tayo ng salary increase. And pag maganda din yung performance mo, so pwede ka pa rin ma-promote. At dun sa mga bagay na ituturo sa'yo, ipapakilala ko sa'yo si Eunice, siya yung magtuturo sa'yo.
Okay, ma'am.
Okay. Eunice?
Yes, ma'am.
Good morning, Ma'am Eunice. Ma'am Eunice, newly hired natin si Miss Yuri Versosa. Ikaw nang bahala sa kanya. Pwede mo na siyang dalhin ngayon sa table.
Okay po.
Okay, ikaw na magturo sa kanya, ha?
Sige po. Thank you po, ma'am.
Thank you.
Ano ba yan? May bagong empleyado. Fresh graduate pa. Anong laban ko doon? Undergrad lang ako ng college. Paano kapag naunahan ako nun sa promotion? Alam ko na. Siraan ko na lang siya kay tita. Yuri, gawin mo daw to, sabi ni tita. Rush yan ah. Gawin mo kagad.
Lahat to?
Malamang, ibibigay ko ba yan sa'yo lahat kung hindi lahat yung gagawin mo?
Di ba gawain mo to? Bakit sa akin mo pinapagawa?
Eh, marami na kasi akong ginagawa. Tsaka wala ka na namang ginagawa, di ba? Kaya gawin mo na yan. Kaya mo na yan. Dito nga pala yung office mo. Puka na. Siguro naman kaya mo na yan. Hindi na kita kaparaturuan pa. Fresh graduate ka nga, di ba?
Pero di ba sabi ni ma'am, turuan mo raw ako?
Oo nga. Fresh graduate nga eh. Malamang fresh pa sa utak mo yung mga pinag-aralan mo nun. Kayang-kaya mo na yan. Diyan ka na nga.
Ano ba to? Paano ko sisimulan to? Paano ba buksan to?
Tita, may sasabihin ako sa inyo.
Oh, ano yun, Iha?
Alam niyo ba yung bago nating empleyado? Hindi man lang marunong gumamit sa laptop. Tsaka yung mga gawain niya, ako yung tumatapos. Alam mo, hindi niya deserve yung pinapasweldo niyo sa kanya. Dapat nga babaan natin yun eh. At alam mo ba, lately, nakita ko siya. Late na late na pumasok tapos nakukuha pa niya mag-ayos dun sa locker. Ano bang klase yan? Ano bang pinasok niya? Parang hindi naman office eh. Parang pang beauty products yata.
Nakarating naman sa akin na maayos niyang natatapos ang mga paperworks niya.
Natatapos. Ako nga yung tumatapos ng gawain niya eh. Ni hindi siya marunong mag-operate ng laptop. Ganun ba yung fresh graduate?
Okay, I'll talk to her. Tawagin mo siya.
Ah, ma'am, pinapatawag niyo daw po ako?
Yes, Miss Yuri Versosa. I heard a lot about you. Ang daming nagsasabi na medyo mahirap ka daw turuan. Ngayon, nakapag-decide ako na yung pinag-usapan natin before about sa salary mo is ipapasok muna kita sa training for 3 months. Then yung sa salary mo is bababaan ko muna since magta-training ka pa lang naman.
Ma'am, teka lang. Yung mga gawain ko ay gawain din niya na pinapasa sa akin at akong gumagawa po nun. At saka alam mo ba, ma'am, nung isang araw, ang sabi niya sa akin, since fresh graduate ako, hindi na niya ako kailangan turuan. Ano po sinasabi niyo, ma'am?
Miss Yuri, si Eunice, yes, pamangkin ko siya. Pero dahil sa pamangkin ko siya at nakasama ko siya, so mas kilala ko si Eunice than you. So hindi naman siguro siya magsisinungaling sa akin or sisiraan niya yung ibang kasamahan niya. Nakarating din kasi sa akin na kahit late ka na, eh, inuuna mo pa rin ang pagme-makeup sa locker.
Hindi po totoo yan, ma'am. Masyado po kayo nagpapaniwala sa pamangkin niyong sulsol. Hindi po dapat ganun, ma'am. Dapat kinukuha niyo rin po yung side ko para malaman niyo po kung ano pong nangyayari sa loob ng opisina.
Yes, I know. Kaya lang kasi, kailangan mo pa talaga mag-undergo ng training. Kasi nga, yung ibang mga ano, hindi mo pa nagagawa. And minsan, si Eunice pa yung tumatapos ng mga gawain mo. So parang ang unfair lang din naman dun sa iba na sila yung nakakapagtapos ng gawain mo, tapos ikaw, pareho lang ng sweldo, pero hindi mo nagagawa ng ayos yung trabaho.
Bakit naman ganun, ma'am? Bakit pamangkin niyo na lang laging pinapaniwalaan niyo? Try niyo din na kuhanin ang opinyon ng mga empleyado niyo para maintindihan niyo rin po yung sitwasyon sa loob ng opisina.
Miss Versosa, kung ganyan yung attitude mo, you're fired.
Hindi niyo na po ako kailangan tanggalin dahil magre-resign po talaga ako. Ang liit-liit na nga ng kumpanya niyo, ganyan pa yung mga palakad niyo. Basta magkakamag-anak, masasama ang ugali. Diyan na kayo.
Ano to? Ang daming hindi tapos. Malapit na ang deadline nito ah. Eunice? Eunice? Ano to? Malapit na ang deadline nito. Bakit hindi pa rin tapos? Akala ko ba ikaw ang gumagawa ng mga trabaho ni Yuri? Tingnan mo naman oh. Anong ipapasa ko nito sa mga partners natin? Alam mo, dapat pala pinakinggan ko si Yuri or dapat nag-observe na lang ako. Kasi, noon naman okay naman yung flow. Pero nung nasa iyo na lahat, nung ikaw na yung naghawak, wala. Pabagsak ang kumpanya ng dahil sa'yo. Grabe. Nakakahiya dun sa isa. Sana pinakinggan ko yung mga paliwanag niya. At sana ginawa ko rin yung advice niya na kilalanin ka at mag-observe. Anong gagawin ko dito? Ilang araw na lang. Susot na susot na tayo sa oras. Alam mo, maigi pa. Tawagan ko na lang si Yuri at ikaw. You're fired. Umalis ka na dito. Mag-impake ka na. Get out! Get out! My gosh. Naturing ang pamangkin. Hindi man lang mag-intindi. Thank you. Thank you, Yuri. Sumagot ka. Pwede ba tayong mag-usap ngayon? Kasi gusto ko sana mag-sorry sa'yo sa mga sinabi ko sa'yo. Tapos, hindi rin kita napaniwalaan. I'm so sorry for that. And gusto ko sana na bumalik ka dito sa company kung okay lang sa'yo. Baka naman pwedeng bigyan mo pa ako ng chance. And about kay Eunice, tinanggal ko na siya. Please.